Ngayong araw naman mga mare, magluluto tayo ng papayo o ng bukayong papaya.
Yes.
Yes mga mare, tama nga ang pandinig nyo at ito nga'y bukayo na gawa sa puno ng papaya or dun sa pinakaloob.
Pumalaot.
Laot nga rin kami kaninang umaga at nag-angat nga si Buyok ng Skylab ng ayungin kaya eto't marami-rami nga kaming huli.
Dahil
Dahil wala nang pasok sila Ate Kasit, sila Mega naman ay practice na lamang ng graduation sa school kaya naman eto't bang aga nga naming nakakilos ni Buyok palaot.
aangat
Angatin na raw niya kasi ang kanyang Skylab ng ayungin mga mare at ito nga'y nakakonekta dito sa aming malaking Skylab. Ito nga sila pumapasok sa malaking Skylab namin mga mare, tapos ay pumapasok naman sila dito sa may maliit na butas na ginawa nga ni Buyok.
dito yung maliit
Maliit na butas nga na ginawa ni Buyok ay may mahabang lambat papunta nga dito sa may kawayan at dyan nga sila nagkakaipon-ipon.
kagagawa
Gawa nga lang niya nito nung isang araw mga mare, pero medyo marami na nga rin itong huli at may maitatakal na nga kami.
kung hindi
Hindi nga ako nagkakamali mga mare, 50 pesos nga ang isang salop ng ayungin dito sa amin at pwedeng pwede na nga at pambili na nga yun ng pangulam.
siguro
Siguro ay nasa tatlong salop nga itong huli namin at ito nga'y kukunin ng tiyahin ni Buyok dahil nagdadaing nga sila.
napagkakainit
Pagkakainit na kasi ng panahon ngayon at usong-uso na nga ang pagdadaing ng ayungin dito sa amin sa isla.
ipapaduong
Paduong na nga lang namin ito sa kumpare ni Buyok mga mare dahil hindi na nga kami makakaduong at kami nga ay may gagawin pa sa pulo.
salo
Salubungin naman ito ng kukuha mga mare at bahala na nga siyang magtakal kung ilang salop ba itong aming huli.
pagkatapos
Tapos naman naming makuha ang laman ng lambat mga mare, babalik nga ulit ito ni Buyok at itatali nga niya dito sa may kawayan.
namili
Pili na nga rin siya ng mga medyo malalaking ayungin na pwede nga naming maiulam, tapos mga mare may nakasama pa nga mangilan-ngilan ng mga hipon.
mayaman
Maya-maya pa'y pumunta na nga kami dito sa may pulo para kumuha nga ng papaya dahil ito nga ay gagawin naming bukayo.
ang pinakapuno
Nakapuno nga ng papaya ang kinuha ko dahil yan nga ay kakayurin natin na parang buko.
na
Pagkakahilig nga namin sa bukayo ni Buyok mga mare, kaso nga lang ay wala nga bukuhan dito sa amin sa isla kaya naman ito na nga lang ang gagawin naming bukayo.
napanood
Nga lang din namin ito ni Buyok kakascroll nga sa reels at maigi rin naman yung may napapanood na ni mga mare at eto't may nagagaya nga.
at
Ito na nga pala ang lahat na nakayod namin doon sa kinuha naming puno ng papaya mga mare.
huhugasan
Hugasan ko nga lang ito ng isang beses sa malinis na tubig at pagkatapos ay pakukuluan ko lamang ito ng ilang minuto sa tubig.
mamaya
Kasi may magkakainan nga dito ng mga kumpare ni Buyok na gumagawa nga ng Skylab doon sa laot at maigi rin naman yung may panghimagas na makakain. Diyos ko mga mare, naaalala ko nga yung niluto kong dahon ng papaya.
nani
Talaga namang napagkakapait at halos masuka-suka nga ang aking Buyok at halos maisuka na nga yung kanyang kinain. Diyos ko dahil. Pero edible naman yun mga mare, kaya naman huwag kayong mag-alala kahit nga gayahin nyo yun ay hindi naman kayo matetegi.
ay
Siyempre naman mga mare, bago nga kami magluto ng mga ganitong pagkain ay sinesearch nga muna namin kung edible ba ito or kinakain at baka mamaya kami pa maging dahilan ng inyong pagtataid suka. Ni char. So ayun na nga mga mare, naglagay na nga ako ng maraming asukal dito sa kawali at babagkatin nga lang namin yan. Pagkatapos ay ilalagay na nga namin yung aming ginadgad na papaya. Wala naman halos pinagkaiba ang pagluluto nito sa tunay na bukayo mga mare.
wala
Ang pinagkaiba nga lang ay pinapakuluan nga muna ito bago nga ito ilagay doon sa asukal.
Ang kagandahan
Dahan pa nga dito sa katawan ng papaya mga mare ay hindi nga ito makati at hindi nga rin ito mapait, hindi nga kagaya nung niluto kong dahon. Diyos ko day. Dahil wala nga kaming dalang vanilla mga mare, ito na nga lang powdered milk ang aming ilalagay para naman medyo sumarap-sarap nga ng kaunti. Nang maluto na nga ito at medyo natuyo nga yung asukal mga mare, nilipat ko na nga rin ito sa pinggan.
ng
Tingin pa nga lang namin dito ni Buyok ay napagkakasarap na mga mare at sana nga hindi ganun kapait katulad nga ng dahon ng papaya.
gan. Diyos
Diyos ko mga mare, sigurado nga marami kaming mapapatumbang puno ng papaya nito ng aking Buyok dahil kahilig nga namin sa bukayo.
Napakasarap! Napakasarap ka iba. Parang tunay na buko ko, guys. Sarap!
Kaya naman mga mare, sa mga kagaya nga naming walang mga bukuhan sa paligid ng bahay ay pwedeng-pwede nga itong pamalit sa paggawa nga ng bukayo.
Mayo.
Maya-maya pa mga mare, nagluto na nga rin ang aking Buyok ng ulam ng mga gumagawa nga ng Skylab doon sa laot. Wala nga ang niluluto niya mga mare, pero hindi na nga niya ito naigisa sa bawang at sibuyas at pinagsabay-sabay na nga lang niya ang paglalagay dito dahil nakalimutan nga namin magdala ng mantika.
Tinoot.
Diyos ko, mga ilang sandali pa'y nagdatingan na nga rin yung mga gumagawa ng Skylab sa laot at tamang-tama naman mga mare at luto na nga rin itong niluluto ng aking Buyok na tinola.
Day. Naila.
Labas na nga rin ang aking Buyok itong niluto naming bukayo mga mare para may panghimagas nga rin sila. Tawa nga kami ng tawa dyan mga mare dahil hinuhulaan nga nila kung ano nga itong ginawa naming bukayo at hindi naman daw ito buko. Marami nga silang sinasabi kung ano nga ba ito mga mare at baka daw mamaya ito nga ay lumot. Diyos ko, ang dami nga nilang nasasabi sa niluto naming bukayo mga mare, pero bandang huli nga'y pinaiwanan pa rin naman nila at gagawin nga daw nilang tanpuluts.
Day.